Hello mga kaibigan, so titingnan natin yung laro nila Ekaterina Borisova versus Jeremy Frayna sa World Blitz Championship Women 2022. So yung opening nila ay napunta sa GRUNFELD defense after D4, Knight F6, C4, G6, Knight C3 at D5. So dito si Borisova pumunta sa exchange variation after C6 D5 at si Frayna naman kinapture yung pawn with Knight x D5 at after bishop to D2, Bishop G7. So dito, si Borisova kinatake yung knight. So kinapture yung knight sa C3. At dito, si Borisova, instead of capturing with the pawn, pumunta siya sa bishop dahil gusto niya siguro in the future ay makuha yung bishop dark square na ni Frayna sa G7 with bishop exchanges after D5. So after bishop takes C3, C5, pressure na yung center. Kasi dito meron ng tatlong attacker sa dalawa, tatlo kaysa sa two defender. Although pwede mag-defense dito with knight to E2 or knight to F3. Although after knight F3, merong bishop to G5 pin. So maybe knight to F2. Pero siguro i-pressure rin yan mamaya after castle, siguro after 27 at rook to dito. So dito gusto na lang talaga ng exchanges, lalo na sa dark square bishops. So bishop takes C3, takes C3. So dito nagcastle na si Frayna. So makikita natin na handa nang umatake yung black kasi nakakastle na. So dito queen to D2. Siguro gusto niya magkaroon ng control sa dark square. So dito E6. Kasi dito siguro gusto niya mag H5 hack, H4, H5 hack. For example, i-open yung H5. Pero dito merong mali si Borisova na ginawa sa opening at ito yung pag-push sa D6. Kasi para sa akin ito ay isang overextended pawn. For example, pag mapunta na siya dyan, walang dark square bishop na pwede dumipensa dyan. So after D6, magiging liability yan ng position sa white. So after knight E7, H4, so H5, in-stop yung H hack. So knight F3, developing move. At dito, D5 na, in-stop na ma-push to. In-stop na ma-push yung, for example, ito kasi if knight F3 may support na. So after knight F3, E5. So in-isolate na talaga yung pawn sa D6. So after bishop to C4, developing move.
Knight queen to F6. So i-threaten na talaga itong pawn with queen F6, example with rook to B8. So i-pile up ng attack ang pawn sa D6 kasi weakness na siya sa white. So after rook to D1, kahit dinipensa na yan, meron pa rin knight B6. Example, pwede mag-rook ito, B7, rook, follow up with rooks. At knight B6, syempre inatake yung undefended bishop sa C4. So retreat at bishop to G4. Next dito yung bishop to G4 kasi in-stop dito yung knight na mag-move. Example, mag-reroute siya, yung baga dito, dyan. At kasi kapag mag-move yung knight, merong agarang takes, agarang exchanges sa E2 square at ang knight na to ay makapunta sa C4 kung saan makakatake sa queen at pawn ng white. So nice para sa akin yung bishop to G4 post. At wala kasi makapaatras sa bishop sa G4 na yan. So after queen to E3, inatake ang C5. So depensa lang with Frayna. So knight G5. So sabi ko nga, kapag umiwas yung knight, i-exchange agad yung bishop para makapunta yung knight B6 sa C4 at ma-pressure ang D6 pawn. So dito king to E2. Bakit hindi siya dito nag-capture, no, para madipisa yung C4? So dito king takes to E2, pressure na yung D6 pawn. So meron ng 2 attackers versus 1 defender lang. So after G5, gustong i-open yung position sa king side, pero knight C4 muna kay Frayna. At sabi ko nga, i-pressure talaga yung D6 at para makuha na. At may atake rin sa queen to E3. So hindi siya pwede makapunta dito kasi merong knight to B2 fork. So after retreat, capture muna. At dito hinayaan lang makapture yung pawn na yan kasi dito meron ng takes sa D6. So after takes, queen takes. So makita natin na ang queen na to ay natake ang pawn na to. For example, after makapush ng F6, removing the defender, so mawala ng depensa to.
So dito, kinapture muna yung rook sa d6, pero after knight takes to d6, dalawa na yung attacker dito versus one defender. So after queen to d3, gustong bigyan ng depensa ang pawn with knight and queen, pero after f6, wala nang good square na pupuntahan ang knight kasi merong pawn dito. Although makapunta siya sa e6 square, pero after king f7 mamaya, wala nang mapupuntahan ang knight. For example dito, si Frayna ay syempre takes muna after queen takes e4. Although may atake dyan sa pawn sa g4, pero takes, takes. At sabi ko nga kanina, after king f7, ang knight na to ay wala nang good square na pupuntahan at mamaya mawa one piece na siya. So sa loob lang ng 28 moves, nag-resign na dito si Buruseva at nanalo dito si Janelle May Frayna. So recap lang, for example, sa opening na to kung saan tinatawag na Grunfeld Defense at sa exchange variation. Para sa akin, okay pa to. Okay pa tong opening na to. Siguro dito lang nagkamali yung white sa opening strategy na after i-push niya yung pawn kasi naging liability yan sa position ng white at doon naging cramp yung white at nagkaroon ng maraming attacking chances ang black dito. So yun lang mga kaibigan, maraming salamat.